Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yan, Jerimies'T V Manila. Anyway guys, wala nang bayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Right? Thank you very much po. So topic natin ngayon for today's reflection, nasa Great Men of the Bible pa rin tayo. So yung kwento natin ngayon guys, uh, itong si Moses, nagpadala ng spy. O ibig sabihin, magsasurvey para sa promised land na pinangako ng ating Panginoon. So medyo malapit na kasi sila. Kaya sabi ni Moises, pumunta kayo sa promised land na full of honey and milk. Sabi niya. So twenty na dose silang pinadala guys. Yung sampu, uh, isang grupo, at yung dalawa, isang grupo rin. So nagpunta na sila dun sa promised land, o sa tinatawag natin ngayong bansang Israel. Kasi yan ang ibibigay ng Panginoon. So, nung nagpunta na sila, nakita nung sampung ta na sampung grupo, yung isang grupo guys, nakita nila kung anong klaseng may buhay dun sa Promised Land. Sabi nila, wow, ayos pala to. Maganda yung lupa. Totoo nga na full of uh, milk and honey itong lupa na to. Pero sabi nila, ang laki pala, ang daming tao, ang lalaki, higante. Sabi niya, kaya medyo natakot sila. Para lang tayong tipaklong sa kanila. Ganon din sa atin sa sarili. Kaya nga, nung bumalik na sila, uh, nung bumalik na sila guys, after nilang mag-survey, uh, sa, tinasabi ni Moses, oh, kumusta, ano nangyari sa inyo? Sabi. So sabi nila, uh, Moises, sabi nila, nakita namin, napakaganda nga ng lupa. Tama kayo, full of uh, milk and honey. Pero sabi niya, nakita namin yung tao dun. Ang lalaki, ang dami nilang sundalo. Sabi niya, nanginginig sila, ang dami nilang sundalo. Higante sila. So, para, para lang kami tipaklong kung titignan yung aming mga sarili. Ganon din ang tingin nila sa amin, napakaliit lang. Kaya kalimutan na natin to, yung <laughs> promised land na to, yung binigay ng Diyos. Matatalo tayo dito. So, yun, di natapos yun guys. Dumating naman yung dalawang uh, pinadala, nag-report. Nakita rin nila kung anong pamumuhay, kung anong meron doon. At magre-report na rin sila kay uh, Moises. So itong dalawang tao to, itong si Joshua o Joshua at saka si Caleb. So si Joshua guys, yun ang papalit kay Moises nung mga namatay na siya. So tinanong siya, oh, so kumusta ang lakad nyo, yung survey nyo? Anong nakita nyo doon sa Promised Land? Sabi niya, nakita po namin, Totoo nga, mataba yung lupa, uh, abala yung tao, marami na silang sundalo. At ang lalaki ng ano, ng, ng uh, mga tao, mga higante, sabi niya. Ah, uh, sabi niya, ang lalaki ng tao, tapos, totoo nga, full of milk and honey. Sagana sila dun sa sa ganong uh, produkto na o kanilang uh, kabuhayan. Pero ang sabi niya, ang ganda ng lupain, kung gagabayan tayo ng Diyos, tutulutan niya, mananalo tayo dito, kakalabanin natin sila, sabi niya. So kaya nga, nung makita na nga nila na, na maganda yung lupa, full of honey, kaya nga sabi niya, so ayon sa bilang, uh, chapter fourteen, verse nine, sabi dito, huwag lang kayong magre-rebelde pa sa Panginoon at huwag kayong matatakot sa mga taong no, doon, roon, dahil matatalo natin sila. Walang tutulong sa kanila, pero ang Panginoon ang tutulong sa atin. Kaya huwag kayong matakot sa kanila. And guys, napakalinaw, di ba? Napakaganda. Kung yung una, negative yung pag-report nila kay Moises, ito positive. Pareho naman silang nakita, guys, full of honey, uh, busy sa uh, hanap buhay nila. Pero ang pagkaiba, ito, nakita nga, nakita rin nila yung higante. Pero hindi sila natakot. Dahil sabi nga, tutulungan tayo ng Panginoon, gagabayan tayo, matatalo natin sila. So positive sila, di ba? Positive sila sa nakita nila dahil nakikinig sila kay Moises. At uh, alam nila natutulong ang Diyos. Kaya napaka uh, positive nila. So, ganun din sana tayo guys sa ating buhay, di ba? So, sa ating buhay, malaki man ang problema, mabigat man yan, marami man yan, lagi natin iisipin na mas, mala, mas malaki, mas malakas ang Diyos. Kasama nating uh, lalabanan yan, yung mga pagsubok, yung mga problema sa buhay, basta nandyan ang Diyos, malalagpasan natin yun. Kumbaga guys, kung ihahambing natin, di ba nakakita kayo ng barko, di ba? Napakalaking barko guys, di ba? Especially yung Titanic. Sabihin natin Titanic, na pinakamalaking barko sa kasaysayan, lalo na noon. Ang laking barko. Pero isipin mo, kahit malaki ang barko na yan, isipin mo ang Diyos sa yung dagat. Di ba? Malaki man ang barko, mas malawak pa rin ang dagat, mas malawak pa rin. Di ba? So, mas malaki pa rin ang dagat. Ganun din sa problema natin. Gaano man kabigat, mas malakas ang Diyos, mas malaki. At kung tutulutin niya. Basta huwag lang tayo guys na magrebelde. Ang problema kasi minsan, di ba? Nagre-rebelde tayo sa Diyos. Kung may mga problema tayo, sinisisi natin kaagad sa Diyos. Bakit hindi mo, bakit hindi mo gawin? Magtiwala ka muna. Di ba? Tulungan ka. Lord, mabigat ang problema namin ngayon. Financial, emotional, physical. Pero alam namin na nandiyan ka tutulong sa amin.
At malalagpasan namin ito. Hindi mo kami pababayaan, Lord. So, yun po lagi isipin natin yung una, di ba? Yung unang pinadala, ang mindset nila, uh, tipaklong. Natakot sila sa higante, nanginginig sila sa takot. Negative. Pero itong pangalawa, si Joshua at itong si Caleb, eh, ang thinking nila sa Diyos. Nakatuon sila sa Diyos. Nakita man nila yung higante, pero hindi nila nakita na ganun kalaki at hindi sila natakot. Dahil alam nila na mas malakas ang Diyos na tutulong uh, sa kanila. So yun po na hingin natin sa Diyos, yung ating mga problema na malagpasan, gaano man ang kabigat, iba pa rin ang tulong ng Diyos, mas malaki pa rin at di tayo pababayaan. So tayo po manalangin, Lord, i-bless niyo po kami ngayong araw na ito, patawaran niyo po kami sa aming mga kasalanan. Alam namin, Lord, na minsan pinanghihinaan kami dahil sa bigat, tindi, dami ng problema. Subalit, gaya ng uh, pinag-aralan namin ngayon sa Bible, Lord, tulungan niyo po kami, huwag matakot, Lord. Huwag tignan na itong malaking mga problema na to na mas malaki sa iyo. Isipin namin na tipaklong lang ito at kayo yung napakalaki, napakalakas na tutulong sa amin. So sa kapatid natin nanonood sa aking vlog ngayon, may matindi ka mang karamdaman, stage four cancer man yan, bedridden ka, o ano mang uri ng karamdaman na, na sa iyong katawan ay dumapo, at sa, uh, sa financial, kung hirap na hirap ka, at sa relasyon na sila. Sabayan mo ako sa napakasimpleng dasal. Kung magtiwala ka lang, manalig, huwag matakot, huwag magrebelde sa Diyos, kagaya ni Joshua at saka ni Caleb, tiyak yun ay malalagpasan mo yung problema, tutulungan ko Diyos. So tayo po manalangin muli. Lord, i-bless niyo po ang kapatid namin nanonood sa aking vlog, lalong-lalo na po yung may stage four cancer na, Lord, bedridden na, at kung ano pa mang mahi, matinding karamdaman, dumapo sa kanyang katawan. Ipuhin niyo po, Lord. Lusin niyo po, Lord, ng inyong mapagpagaling na kamay. Yakapin niyo po, Lord. Tanggalin niyo po kayong nararamdaman para sa kanyang pamilya. Ganon din po sa relasyon, nagkasira-sira, nagkawatak-watak na dahil sa hindi pagkakaunawaan at nagkasira na, Lord. Pagbigis-bigisin niyo po muli at ibalik, Lord, ang kanilang dating magandang samahan. At sa pinansyal, Lord, na kailangan namin lahat, Lord. I-bless niyo po ang aming hanap buhay, lalong-lalo na po, Lord, mga kapatid namin walang-wala. Ultimo pambili ng bigas, ng ulam, ng pambaon sa mga bata, pambayad sa kuryente, pambili ng gamot, lahat yan, Lord. Bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming pamilya. So, lahat ng ito hiniling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Thank you very much po.